Tayo kay, ano guys, kay, kanino ulit? Kay Tita Flor. Ang lawak dito. Hey! Ouch! Ouch, ouch, ah! Ew. Yan.
Oh, Teng.
Ouch. Yan. Kumukuha po kami dito ng bayabas ba to, Tita Flor?
Oo.
Yan po si, ano, kay si Tito Boychi, si Tita Flor.
Hinog na ba to? Hilaw?
I don't know. I'm not sure. Let me see.
Ito, ito.
Oh!
Meron pa. oh.
Ang lawak dito. Oh.
Ayan, ito pa. oh. Sa taas, lite. Ayan pa.
Hmm. Pero madamo siya.
Mhm.